Late ng ano, late na na <laughs> nakunan, sorry. Ah, pero ginawa ko na dito, naggisa na ako ng bawang. Ah, yun, tapos ito na, linagay ko na yung chicken at saka yung ano, yung puso ng manok. Ito, ginigisa-gisa ko ngayon. Tapos medyo patutuyuin lang natin ng konti. Linagyan ko na rin ng toyo para magkakulay siya. And then, ayan, ganyan lang. Uh, gisa-gisa lang. Tuloy lang ang paggisa. And then, susunod na natin. Ito na. Ang chicken liver. Yan, yung talaga magpapasarap dyan. Chicken liver niya. And then, lagyan natin ng paminta. Ayan. So, okay. Uh, paminta na. And then, patuyuin ng konti. Uh, dagdag tayo ng konting toyo. Uh, sa pansit namin kasi dito sa Tuguegarao, ang nagpapasarap yung ganitong klase ng toyo. Uh, alam niyo na yun, yung mga taga Tuguegarao. Alam niyo na kung anong brand yun. Kasi ito talaga yung makulay. Tapos, yung kulay niya sa presentation, lalong nagiging masarap. At sa lasa, sarap na sarap. So, ayan. And then, sunod, lagyan na natin siya ng tubig. Uh, yung lulutuin ko palang pansit, medyo may sabaw na konti. Although, ang ginamit natin is pansit na or miki ng Tuguegarao na fresh. Ito, fresh miki ng Tuguegarao yan. Yan ang gagamitin natin. Pero medyo masabaw yung lulutuin ko kasi as per requested ng ate ko na masama daw yung pakiramdam eh, kaya gusto magsabaw-sabaw. Yan, konting tubig pa. Yung tubig nito, walang exact na tubig, tansyahan na lang. So, nasa sa inyo na magluluto kung paano nyo gagawin. Ayan. Sige. Ah, uh, siguro since medyo marami tong miki, uh, almost half nitong kaserola.
Since wala tayong meat broth, ang gagawin natin, lalagyan natin siya ng ginisa mix. So ito, lagay ako ng ginisa mix, pampalasa. Uh, and then, uh, kung mapapansin nyo, parang hindi na ako nag-asin, di ba? Hindi na, kasi yung toyo na ginamit ko, aside doon, sa toyo ng Tuguegarao, meron din yung toyo na ginagamit ko na medyo maalat pag kayo na nailagay eh. Uh, usually kasi, itong pansit namin dito sa Tuguegarao, kailangan medyo makulay, huwag siyang maputla. Kaya ayun, uh, hindi ko na linagyan ng asin. Tapos sinagyan ko pa ng ginisa mix, kaya aalat na talaga to. So kailangan moderation talaga yung alat niya kasi uh, ang pansit naman ng Tuguegarao, nasa sayo yan kung paanong timpla gusto mo eh. Pwede mo pa siyang ulitin dahil, or pwede mo pang baguhin yung timpla based sa panlasa mo dahil meron naman usually nilalagay na toyo na may, may sibuyas at saka suka. So ayan, uh, may tubig na, and then for now, cut muna natin dito dahil mamaya pagka kumukulo na at ilalagay na natin yung miki o yung noodles, saka ulit natin kunan. So ito siya, kumukulo na siya, but then hindi porket kumukulo na eh, ilalagay na kaagad natin yung noodles. Uh, medyo pakuluin muna natin siya ng quite some time uh, para, para yung lasa nung, nung manok eh, humalo sa sabaw. Tsaka yun nga, uh, kaya ako rin linagyan ng ano kasi hindi, hindi masyadong kwan eh. Kaya ako naglagay ng, ng seasoning kasi hindi, kumbaga para sa akin eh parang medyo kulang yung ano, kulang yung manok na linagay ko. So pampadagdag lasa lang yun. Kaya eto nga, uh, ayan, hayaan muna natin siyang kumulo ng kumulo. Siguro mga around uh, kahit siguro five minutes na kumukulo bago natin ilagay yung ating noodles. So ito, anyway, naka-prepare naman na yung noodles eh. Uh, maya-maya lang, ilalagay na natin yan. Uh, now, ilalagay na natin tong noodles. Wow! Mickey Mickey! So, ayan, habang kumukulo, ayan, lagay natin.
Uh, dito na medyo maano, matrabaho kasi hindi dapat, hindi natin titigilan ng kakahalo kasi kung tinigilan mo hindi magpapantay ang luto. So yan, tiyaga-tiyaga sa paghalo. Tapos pagka nangawit, pwede naman magpahinga. Yan, dagdag tayo ng konting toyo, pampakulay. Tapos haluin ulit. Ito, tuloy-tuloy na to hanggang sa maluto. So, yun, ganun lang kasimple. So, kumbaga, considered cooked na rin to. Pagka once na habang hinahalo mo, makikita mo kumukulo na, uh, paluto na rin nun. Kasi ito, pagka ano, pagka pinatay mo, pag pinatay mo tong apoy, yung init nitong sabaw, siya pa rin yung magtutuloy na magluluto nitong noodles o nitong miki. Kaya, sige pa rin ang ano, ang pagluto nitong ano, magpa-puff pa tong miki pagka ganun, or sisipsipin nyo yung sabaw, mauubusan ng sabaw. So, ganun lang. Uh, ito, considered ano na yan, luto na yung pansit na yan.